Lalaban sila para sa ating Pangulong Digong, lalaban sila para sa kabataang Pilipino. Ating iboto, Duterte Youth Party List, ang ating kaalyado sa tunay na pagbabago.
To proudly tell you, we are siding with President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte. Kaya nga ako natanggal sa National Youth Commission eh, kahit fixed term ako. Dahil sumama ako kay Vice President Sara Duterte sa kanyang budget hearing, after 2 days, pinalitan na ako. Imagine that, fixed term, pero tinanggal sa gobyerno, di ba?
Digong, mawawala ang korupsyon. Tayo na, Pilipinas, tayo na at magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asa.
Mga kababayan, suportahan po ninyo ang aking Undersecretary Ronald Cardema.
Duterte para sa tunay na pagbabago.
Ating iboto, Duterte Youth Party List. Ating kaalyado sa pagkakaisa at pagbabago.
Sa mga kongresista na kaalyado ng mga NPA, mahiya naman tayo, no, sa topic ng pagpatay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng NPA sa mga pulis, sundalo at mamamayang Pilipino. Pati rin po sa mga natitirang resource persons na gustong mag-abogada papuntang ICC, si Attorney Maria Cristina Conti, na kandidato ngayon ng Bayan Muna Party List. Kasama po ang inyong katabi na si Neri Colmenares ng Bayan Muna. Ang Duterte Youth Party List po ay patuloy na naninindigan sa Pangulong Rodrigo Duterte at Pangalawang Pangulo Sara Duterte na naglingkod ng maayos, dumurog sa mga durugista, kriminal at NPA na terorista para proteksyonan ang milyon-milyong Pilipino. I would like to manifest na gusto ng sambayanang Pilipino ang pagdurog niya sa mga kriminal, durugista at NPA na terorista. Kaya sila ibinoto at patuloy na mahal ng mga Duterte. Ang Duterte Youth Party List ngayon, Kongreso ito, ang kaisa-isang nagpapanukala ng pagbalik ng death penalty para sa mga rapist, kidnappers, durugista at terorista.
Hindi na namin kailangan mangako. Di ba ginawa na namin sa Kongreso na nagbalik ng anti-NPA, anti-subversion bill sa Kongreso para ang inyong mga anak, apo, pamangkin ay hindi ma-recruit ng mga makakaliwang grupo sa kanilang paaralan at sa inyong komunidad. Na nagbalik ng death penalty bill. Hindi yung kalokohang death penalty bill lang, ha. Nung panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte, merong nag-attempt magbalik ng death penalty for drugs alone. Kasi yung presidente anti-drugs, para sumipsip ba? Ang death penalty bill ng Duterte Youth Party List ay sinasama na lahat ng ayaw nyo sa ating lipunan. Rapists, mamamatay tao, kidnappers, drug traffickers, heinous criminals, and plunderers. Walang mag-a-attempt ng iba sa Kongreso at Senado. Tayo lang sa Duterte Youth Party List ang nagpasa niyan, ang nag-file niyan sa Kongreso.
Because if I kill them, then there's one less kidnapper or hold-upper in the city. I used to go around because I was really hunting for them. But I do not go out just because of killing people.
If we send them all to prison for 5, 10 years, and we'll have to make more prisons because there'll be such an endless stream of them. And this is despite the death penalty. The rewards are so enormous that people are willing to risk it.